So ito po yung pinakamaliit sa kanilang apat. Ayan. Pinakasotel. Pinakamalikot. Ayan o, Ito yung ginagawa o. Hmm. Pinakalikot. Mm. ang gawa ng maliit na yan. Ayan. Pinakamaliit. Mm, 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 mm. Pinakasutil Ito na yung pinakamalaki Yung kulay white na yan Ayan Kinalkal nya Binungkal ko Kinalkal naman nya Talaga na mas Bansot na to eh Ay hey, Bansot Bansot oh. Bansot Si Bansot Babay ka na babay ka na Babay ka na Bansot si bansot